Wow! Okay, home finishing journey uli natin, no? At meron tayo ditong back job na naman. Kita nyo ba yan? Ano kaya naging cause? Galing sa bukilya, nagkanda crack-crack. Ang tingin kong reason na ito eh, dito kasi yung pinto. Sa ibabaw na yan, sa taas sa pinto. Eh, nung naggagawa sila, parati sila nagbabaksak ng mga sako-sakong semento dito sa part na to. Ah, uh, eh, since buhos to, ilang beses siya nababaksakan. Kahit sabihin kong wag baksakan, eh, binabaksakan pa rin. So, yan tuloy naging resulta. Crack, crack. Ngayon, paano yung, paano natin ito i-repair na hindi mapapagastos since ang haba niya, no? Ang dami. Oh, ang dami. So, tingnan natin paano natin ito i-repair. Ayan, nag, nag-request na magpa-video. <laughs> No? So, tiniktikan muna namin ng kasing laki lang ng concrete nila. Video mo, kung gaano kalaki. Yan, mga ganyan lang. Tapos mamaya, papahiran natin ng... Yan, tiktikan mo lang ng ganyan. Tapos mamaya, papahiran natin ng ano. Mamaya na natin sabihin, no? Para lang kumapit yung ipapahid natin, kailangan manuot siya eh. Kaya pinalakihan natin ng konti. Ay, pag maliit sobra yung crack, huwag mo na tiktikin, ha?
Oo.
Hindi yan bibigay.
Malaki ito eh.
Although di naman yan tutuloy. Natural yan na may hairline crack pag nagbabibrate. Huwag lang yung lalaki ng sobra na halos kasya na yung lim-, limang piso. Limang piso, o daliri. Yun ang delikado. Yan, di yan bibig-, di pa yan bibigay. Dahil lang yan sa vibration sa taas. Hmm. Yan, natiktikan niya na. Ah, uh, ngayon, haluan natin ng...
Ayun yung pinapractice ko.
Tingnan natin kung ano hinahalo na ito. Yan, skim coat uli. <laughs> Skim coat yung nag-crack, skim coat uli papahid. Pero hindi. Hahaluan natin ng uh, waterproofing, no? So, imbis na tubig ang ilagay natin sa skim coat, waterproofing na lang. Kasi, ayan, tingnan mo, ang dami dito. Kung tutusin, dapat epoxy. Kaya lang sa dami na itong crack na to, mapapamahal tayo sa epoxy, no? So, ang importante lang naman is maging flexible siya yung ano, yung ipapahid. Kasi flexible din naman yung epoxy. Eh, itong waterproofing, nagiging flexible din naman yan kapag hinalo, nagagawin natin parang masilya.
Uh, testing natin kung ubra. Ngayon, babalita din naman namin sa inyo kung anong mangyayari dito. Abangan nyo sa mga susunod pa natin. Pero tingin ko ubra yan eh. Kasi pag nag-vibrate yan sa taas, dyan uli magka-crack yan kapag minasilya lang natin basta. So, kailangan maging flexible. Pag vibrate, hmm, gagalaw lang siya, sasabay lang. Tapos meron pa isa, yung iba skim coat lang yun, nagbitak. Tama ba? Pero yung iba skim coat lang nagbitak, no? Hindi naman talaga lahat. Hoy!
Oo nga.
O, di ba?
Maniwala kayo sa akin.
O, ayan, maniwala daw kayo sa kanya. <laughs> Na-testing nga. Testing natin to. Waterproofing na masilya. Na? Eh, lagay mo na. Hinalo mo ba? Yung gatas.
Puro tubig eh. Taas.
Gatas din pala yun, no?
Panghi.
Dapat semento nilalagay dyan eh. Pero gagawin nating masilya kaya water, ano.
Oo nga, semento to, di ba?
Kaya ano. Uy, uy, tama na. Kaya masilya na lang. Pwede din yung ano, flexiband.
Ayun na lang.
Wala tayo nun eh. Ayun lang meron tayo. No? Sabihin mo kung ano nangyayari ha. Tsaka puti, dahil puti na yung ano. Puti na yung in-skim coat eh. May gray na skim coat din eh. Pero pwede naman yan. Ano, maganda?
Hindi pa nga eh.
Tingnan na lang natin. Hmm, sige nga, patingin nga. O, di ba pag ganyan na yung ano, lapot niya. Tapos yung buo-buo, durug-durugin mo rin ha. Although madudurog naman yan dun sa taas kapag pinahid-pahid mo eh. Pero durugin mo pa rin dito. O, ayan, darating nga.
Wala na, durog na to.
O, di ba? Malagkit. Malagkit, di ba? O, ipahid mo na yan. Kasi ganyan itsura. Parang ano, tinapay.
Siya na mag-umpisa sa...
<laughs> Ayun na, nag-video na ako eh. Ah, tuloy mo na yan.
Pakita mo yung abs ko.
Sus ka, ayusin mo. Magkaiba ng kulay, no? Naiba nga lang ng kulay konti, pero talab yan. Isiksik mo dun sa may crack, ha? Ay, hindi pala nabidyohan. Ayan, sisiksik lang natin, no? Di mas madali kaysa sa epoxy.
Okay lang yan kahit magkaiba kulay, dalawang patong naman yun.
Uy, huwag masyadong umbok. Epoxy kasi, tutulo pa nga yan pag epoxy kasi nasa taas eh.
Oo, di ba?
Mas maigi yan. Kasi hindi niya siya nagkakayat. Epoxy, mas maigi, nansag. Kailangan di nagsasag. Oh, yan. Tuloy mo na yan. Lumalabas pa din yan. <laughs> Tapos, tingnan natin pagtuyo. Ano mangyari dito? Pero alam ko, ubra yan. Na-testing na namin yan dun sa ano eh. Sa rooftop. <laughs> Masyadong...
Doon, adhesive yun eh.
Ano ka? Skim coat na gray yun.
Oo nga, pala siya kayo wala.
Tapos naging ano, parang goma halos.
Ha? Ayusin mo yan, ha?
Nagbubulak siya, minsan pundak.
Ayan, oh. Ba't mo inalis? Titignan ko nga, eh. Oh, yung waterproofing may kasama pang fiber. Oh, hindi talaga siya magbibitak kasi may fiber.
Kaya, kay...
Malagoma na tapos may fiber pa. Ayan, tapos na siya. Kaya lang may tira kaming halo. No, dinodoble na lang niya para mas pumantay. Oh. Nag, nagpapantay lalo, no, pag pangalawang mano. Ba't kang umingiti? <laughs> Ayan. May tira lang konti. Pero mas, oh. Ayan yung unang mano. Ito yung pangalawang mano.
Ito, akin na ba?
Ano yung bukilya? Baliw ka.
Hindi, baba mo.
Ayan. Nag-iba lang ng kulay. Iba yung kulay nung may halong waterproofing. Pero hindi pa naman yung final na ano, masilya natin.
Final answer.
Isa-second coating pa natin yan ng masilya. Na puti, no? Tapos, pag masyadong malaki yung tiktik nyo, kumakayat din. So, ganyan, no? So, maigi na maliit lang yung tiktik. Gap, gapako lang. Importante lang naman makapanuot yung ano eh. Yung minamasilya natin. Para kumapit siya ng todo, no? Ayan, okay na. O, tingnan natin sa mga susunod na araw kung ano mangyari dito. No? Tatalon ako dun sa second floor kung magbibitak pa rin yan. Tingnan natin. Kaya lang ipapangalawang mano na pala natin to eh. No? Di bali, bibitak pa rin naman yan dyan kung bibitak talaga eh. No? So, tingnan natin. Ayun, okay, isang linggo. So, tingnan natin ano nangyari dito. Oh, wala naman, di ba? Wala nang bitak. Pero dun sa ano, uh, tingnan mo dito. Meron dito medyo makapal yung ano eh. Yan, sa makapal ang tiktik, <clears throat> nagkakaroon tuloy ng bitak. So, dapat maliit lang yung tiktik talaga. Makalusot lang yung ano. Importante lang naman makalusot yung masilya mo eh. Tapos, so, pag makapal kasi sobra, nagbibitak yung skim coat. Pwede naman huwag na skim coat yung ihalo nyo kung napakapal yung tiktik. Pwedeng semento o kaya adhesive, halo nyo sa waterproofing, gawin yung masilya. Pero ito kasi skim coat, kaya nagbibitak pag makapal. So ayan, uulitan na lang natin. Pero at least hindi na nagbitak ko. Dun sa maliliit ang tiktik. Ang magiging cost lang naman yan, dun uli yan magbibitak kapag nag-vibrate sa taas eh. Oh. So nag tumagal na ng isang linggo, nakatira naman kami dun. Hindi na siya nagbibitak ganun. Ito lang sa ano, napalalim yung tiktik. So dapat huwag niyo lakihan yung tiktik. No? Okay. O, tingnan pa natin sa mga susunod na araw kung anong mangyari dito. Isang linggo pa uli. Hindi, okay na yan. Hindi na yung magbibitak, no?
Ngayon, doblehan na lang natin tong nap, ano, nabatak. Tapos lumulubog yung ano, masilya kapag makapal yung tiktik niya. Yan, doblehan na lang natin to. Tapos okay na yan. O, kahit paano, ah, sana kahit paano may nakuha kayo na. At sa susunod pa natin pwedeng obserbahan dito sa tinatayo natin bahay. Sa munti namin bahay. Okay. Ayun.